Po nila sa akin, pati nga kayo, na operado kayo. Aalisin ko lang po ito saglit lang, no? O, tingnan nyo tayo, sa sakit doktor, tingnan natin ha. Pag ito sumakit, talaga may sakit doktor ka, no? Ito po. Bilot lang natin. Pikit. Pag sumakit ito tayo, may sakit doktor ka ha. Wala. O, pigain ko ha. Ah! Wala. Engkanto, wala rin akong makita. Wala. Oh. Wala tay. Kulam. Yan yung kulam, no?
Aray, aray,
Sige tay. Hindi ko patatagalin ito tay kasi operada ka eh.
oh,
Ah, ganyan tay, ganyan, ganyan. Pababa. Sige, pababa. Aalisin lang natin. Sige, sige tay, sige tay. Huwag kang mag-alala tay. Akong bahala, akong bahala. Walang mangyari sa'yo. Tiwala lang. Yan tay ang kulam. Kasama po sa kumukulam sa inyo. Kaya aalisin ko lang tay. Anay. Bali ito, hindi ko naman patatagalin kasi operada po siya. Sige pa. Luksum! Puh!
aray, aray.
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Sige, kunti, kunti na lang, kunti, kunti tay. You know, pagkatapos nito na, iipitan ko ulit siya. Hindi na siya masasaktan. Tingnan niyo. Kunti na lang po, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa akin man dakila humingaw ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito. San Ipratris, Sakmit.
Aray,
Adal! Tay, sir, sir, sir. Meron na ito?
Meron na po.
Pakinom po. Tingnan nyo ha, huwag muna kayo malis. Iipitan ulit kita ng panibagong papel. Sige po, paubos. Tapos bigyan nyo ko ng ano, isang container, pang pamilya na, pangkalahatan, kakargaan ko. Para kahit sinong gustong kumuha, uminom. O, tingnan mo tayo ha. Di ba ito iniipit ko sa'yo? O, babalik tayo doon sa inipit ko. Bago to ha, bago, hindi yung kanina. Tingnan natin. O. Kaya? Pikit. Ah. Ah.
Wala, wala, masakit.
Wala na. Pero kanina, masakit. Ibig sabihin po, lahat ng inipitan ko, kahit bumalik sila, wala na pong mangyayari na. Okay.
Kasi meron pa ata.
Shoutout sa lahat. Ito, dito sa Talavera.
Si Lucy ata, si Lucy, titanungin nyo nga.
Nabase ako sa nanggagamot ang Team Apo na si Eric, Apo Eric, Apo Chalyn.
Baka tanungin natin.
At kasama ko ang aking pinsan.
Hello, ayan. Shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, mga Team Apo, Apo Rosita, Team Apo Yan, kay Sis Mike and Brother Jan Jan. Maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa money hunt natin. Wala pa tayong magandang donasyon, pero okay magala, mag-iipon tayo para makatulong din po tayo sa kapwa. Maraming salamat. Boom!